Yan, oh, naikabit na. Yan, itong sa kabila, naikabit na rin. So, ako naman ngayon ay halos magpanabay kami matapos. Ako naman magmamounting naman ako ng ano, ng motor ng wing van. Pero magkakabit pa ako ng dragling. Ito. Oh. Ito yung ikakabit ko ngayon. So magmamounting ako ng panibago. Bubuksan natin. Ito ay wing van motor. Lita. Yan. Oh. Wing van motor. Oh, mamounting tayo panibago. Oh, ito na yun. Kaya lang parang naliliitan ako eh. Sa wing van motor. Tingnan natin kung uobra ito. Pero para sa akin parang maliit. Ito yung isa. Sa motor okay ako. Try natin kung pwede. O dito natin ima-mounting ngayon. Natin kung paano natin mapag-aari ito.
Itong araw yun eh. Sa, yung benching ko, yung kukunin, malaki.
Ha? Oh.
Eh, nakita itong penalty ko, hindi obra. Ano? Ano kong ito no?
Eh, problema ko dito sa motor, parang iskopyado ako, parang maliit. Maliit yung mga check valve. Pero tingnan natin kung uubra. Kakabit. Tutulungan ko kung kakabit ito. Kabit natin. Okay.